Dahil nga mangyan tayo ay naku po ay natakot ako sa paggamit nito, Diyos ko day. Magandang araw na naman sa ating lahat. Isang araw na naman ang lilipas, napagod na naman tayo mga nanay. Char. Malapit na nga yung mag alas 7 pero itong si Mickey Boy ay patumpik-tumpik pa, Diyos ko day. Ang sabi ko nga sa kanya ay kung hindi ka magmamadali anak ay paglalakarin kita nang makita mo hinahanap mo. Charot. Minsan talaga umagang-umaga hindi ko maiwasang naiinis na talaga ako sa kanila. Huy! At pagkahatid nga namin kay Mickey Boy ay nadaanan ko tong taho na talaga namang favorite natin lahat. Ito lang talaga ang pagkain na never nagbago ng lasa. <laughs> Siyempre, charot-charot lang naman yun dahil alam naman natin na rekado lang naman talaga nito yung asukal at sago. Ano pa bang mababago dun? Yun nga lang, kahit hindi nagbabago ang lasa, yung lagayan ay sa paliit ng paliit. Yung dating 10 pesos sa baso mo ay ganito na lang ang kalaki. Nakakalungkot, hanggang lalamunan ko lang ang aray. Ito talaga ang pagkain sa umaga na hindi ka magsasawang bumili kapag narinig mo na. At for today's ganap nga, aba, ay birthday ng inyong Papa Bernard. Batiin niyo naman, happy birthday! Kaya naman kahit papaano ay magluluto tayo dyan ng masarap na ulam pananghalian. Yun nga lang, umulan dyan ng konti kaya naman sumilong muna tayo sa Gedli dahil baka tayo magkasakit na naman. Napaibig pa nga si Papa Bernard ng tilapia dahil masarap daw mag-ihaw kaya naman ibigay ang hilig at birthday niya ngayon. At nung pauwi na nga kami, ala, hindi kami pinatawad ng langit, umulan talaga kaya naman si motherhood nyo na ambunan na naman. Good luck sa iyong sipon, gagaling ka pa ba? Diyos ko, ilong kong pango, kapit lang. <laughs> Charot. Alam nyo bang tumanda na ako lahat? Eh ngayon pa lang talaga ako nakakita ng bulaklak ng pechay. Ganito pala ang itsura. Pagpasensyahan nyo na ang kamangyanan ko dahil talaga namang true, ngayon lang ako nakakita ng bulaklak nito. At habang binabantayan ko ngayon nilalagang karne ni Papa Bernard, eh ganito na nangyari do sa pressure cooker. Ang alam ko kasi sumisingaw lang ito pero hindi ko alam na bumabaha din pala. At sa sobrang pagkagulat ko nga dyan, ala, pinatay ko na lang yung ating gasol at hindi ko na siya pinakalaman. Tinawagan ko na si Papa Bernard kung ano ang gagawin. Basta ang bilin lang naman sa akin ni Papa Bernard ay wag na wag ko itong bubuksan hanggang sumisingaw dahil pwede itong sumabog. At nung pwede na nga siyang buksan, eh ito binuksan ko na uli ang gasol at tiningnan ko na ko yung laman natin ay lasog-lasog na, talagang malambot na. Malaki rin talaga ang pwede mong matipid sa gasol kapag meron kang pressure cooker kasi napapadali ang pagluluto. Yung 2 oras mo na palambutin ay 20 minutes lang ay okay na. O di ba ang laki ng save mo sa time? Ang sabi ko nga kay Papa Bernard, eh ako na lang ang magtitimpla ng nilaga at inalis ko na nga tong maskara ng baboy dahil isinama ko to sa pagpapalaga at kita nyo namang malambot na malambot na yan. Hindi ko na nga po nilock ang pressure cooker at hinayaan ko na lang siyang kumulo at pagkatimpla ko ay nilagay ko na rin agad ang mga gulay. At pagkatapos nga natin magluto ay syempre nilinis ko yung mga tagas-tagas na sabaw at didikit ito sa ating lutuan. At pagkatapos nga magluto ng auntie nyo ay naglinis-linis tayo ng bahay dahil dito daw kakain yung mga kaibigan ni Papa Bernard. Dito sila manananghalian. Kita nyo naman nandito pa yung Christmas tree natin o katamad talaga. Ala, pagkatapos na ng Chinese New Year natin tanggalin. Charot. At napakaswerte naman ni Mickey Boy dahil hindi nga siya Kumakain na nilaga, ay itong si Tita Adi ay nagbigay ng chicken curry na paborito nila magkapatid. Kaya naman ito na lang ipapabaon natin sa kanya. Tuwing tanghalian kasi ay dinadala ko si Mickey Boy nang mainit-init naman ang kakainin niya dahil malapit lang din naman ako sa school at pwede ko naman tong motorin. At the same time nga ay nache-check din natin ang ating Mickey Boy at nache-check natin kung natutuyuan ba siya ng pawis at napapalitan natin siya ng damit. Alam niyo naman si Mickey Boy, medyo malikot sa room. Ay, este, <laughs> malikot pala talaga. <laughs> Kaya naman sa teacher po ni Mickey Boy ay pasensya na po talaga sa araw-araw na kakulitan ng ating bata. Anyways, dahil nga dito sa ulam nating ito ay sigurado matutuwa ang ating Mickey Boy at marami siya makakain ngayon tanghali. Yun nga lang ay pag bumulos pa.